Ayan ang unang pagkain ng mga bag, mga bagong shih tzu ko. Tatakaw nila, oh. Oh. Yan ang unang-unang pagkain nila ng dog food. Holistic puppy. Tatakaw, oh. Talaga namang, oh. Kaagawan pa, oh. Kaagawan pa sila, oh. Hmm. Unang-unang pagkain nila ng holistic puppy. Tumitingin pa sa akin. Ano, nabusog kayo? Sige, kain. Holistic puppy yan. May mga ngipin na kasi, kaya ayaw ng padidihin ng nanay. May mga ngipin na, nasasaktan na ang nanay. Nangangagat na ng dede. Yan. Yan. Ah. Hola. <laughs> Matutumba pa yung isa, pasusubsob pa. Ah. Hala. Nabusog na yung isa. Oh. Umayaw na ito. Busog na. Mamaya babalik yan.
Oh, nabusog. Nabusog siya, oh. Oh. Ano? Ang nanay, ayun ang nanay niya. Yan ang nanay nila. Oops, gumilid ang nanay nila. Kita nila kumakain na yung mga anak niya. Wala na kasing madede sa kanya. Kaya pinakain ko na. Ayaw nang padidihin. At nangangagat na. Matatalas na ang ipin. Kinakagat yung dede niya. Kaya ayaw na ng nanay padidihin. Kaya pinakain na namin ng dog food. Holistic puppy. Yan ang pakain namin sa kanila. Yan. Yan, bumalik siya. Bumalik. Yan. Nabusog talaga yung si tricolor. Si tricolor yung may brown. Brown, black, white. Ito, all white. Na may konting cream. Yan sila. Nasa cage sila. Kasi inahamag nitong mga malalaki, hindi pwedeng palabasin, hindi nadaganan. Kaya dyan muna sila. Pag malaki na sila, sila lalabas. Ayan, nabusog na rin. Ayan, nabusog na rin si Puti. Ayan, nabusog na rin yung puti. Isa na lang kumakain, yung, yung girl.
Hmm, nabusog na sila. Yung nanay nasa ilalim. Ayan yung nanay. Nag-aabang ng laglag. Oh, busog. Nabusog. Yung isa ayaw pa mabusog. Ayaw humiwat yung isa, oh. Oh. Ano? Busog ka na rin. Nabusog din yung isa, oh. Nabusog na rin sila, oh. Nabusog ka na rin? Shh. Yung isa bumalik. Nabusog ka na rin, girl. Shh. Ayan. Shh. Sige pa rin ang kain nila, oh. Busog na busog.
Ang laki ng tiyan nito. Oh, nabusog tong sobra. Ito din, laki ng tiyan, oh. Nabusog din. Ito namang nanay. Ha? Tapos ito tatay, oh. Oh. Ayan. Dami kong alaga, oh. Ayan pa, oh. Meron pa sa loob. Nabusog na rin yung isa, oh. Ito rin, busog na, oh. Oh, nakatulog na si Tricolor. Yung isa, kumakain pa rin. Tapos yung isa, ay, nabusog na rin, oh. Nakahiga na rin. Naantok na rin. Ayan. Shh. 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 Puti. Shh. Sige, pakain ng isa, oh. Di pa nabubusog. Ay, baka naman maimpatso ka na niyan. Ayan, busog na yung dalawa. Pag busog naman na sila, umaayaw na. Ayan, mamaya dudumi na naman, dudumi naman sila. Oh, walang hiwat yung isa, oh. Ayan. Gutom na gutom yung isa. Oh, yung nanay naninilong. <laughs> Yan yung nanay nasa ilalim, naninilong. Akala niya kung ano yung pinapakain. Eh, dog food rin. Holistic puppy rin pakain ko dyan sa malalaki na yan. Ang mahal, mahal. Oh, ito naman. Bakit kinukutkot mo yan? Ito yung tatay nila, oh. Ito yung nanay. Ito yung tatay. Ito naman isang inahin.
Hmm. Grabe ang kain niya. Gutom na gutom. Siguro hindi ito nakadiding gaano eh. Wala na kasi gatas din yung nanay eh. Kasi nga ano eh, kinakagat na nila kaya ayaw ng padidihin. Kinakagat na yung dede. Eh baka mas putol na yung mga dede niya kaya ayaw na magpadede. Pinakain na namin. Kasi parang nag-iiyakan sila eh. Siguro kako wala nang madede. Kasi nga ano, malalaki na sila. Matatakaw dumede itong mga to eh. Kaagawan. Binibiklas yung dede ng nanay. Kinakagat. Yan. Sa ilalim yung nanay. Nangangain ng laglag ng mga pagkain ng anak. Tulog na rin itong isa oh. Hmm. Tulog na. Dalawa na yung tulog. Oh, ito pa isa oh. Tatlo lang naman sila. Ayun yung isa. Hanggang ngayon kumakain pa. Lalaki kasi yun eh. Kaya grabe ang kain niya. Yan, babae yan oh. Tsaka ito, babae. <laughs> Nabusog. Yung lalaki, ay di pa nabubusog. Ayun. Busog na rin ata. Mukhang busog na rin ah. Ay, hindi pa. Ayan, tapos na rin. Tapos na silang tatlo kumain. Ayan, tapos na sila kumain tatlo. Ayan.
Tapos na silang tatlo kumain. Yung isa, hindi pa rin. Hmm. Sige pa rin ang kain ng isa. Oh. Thank you for watching.